Ako ano eh, pupunta sa C R.
Sabi sabi ng pagkatawag, hi, hi, sabi niya. Sabi niya, magpakita na tayo magbubulahan. Sabi niya, hi. Sabi ko naman, hi, hello sir. What are your job? What is, what is your job? Wala, di umimik. Di umimik kasi hirap sa Tagalog. <laughs> Tapos ay sabi niya, sabi niya, ay, tapos sabi, <laughs> ganun. Tapos, <laughs> sabi na, sabi niya, sabi niya, <laughs> ay, labas na yun. <laughs>
Oo, oh, ganyan yung mga, ay, yung mga ganyan, mga ano, siguro,
May banlahi. Ah.
Muna ako man.
Hindi nga, ay, ate, pag nagpakita yun ng ganun na, diretso na yun.
mm, may, may gagawin na yun.
May gagawin na yun. <laughs> Ay, ayoko makita. Nakakita na nga ako nun na. Sabi ko, what are you doing? Mama, nagpunta pala sa bathroom. What are you doing here in the bathroom?
Si ano, si Marilyn kasama ko sa.
Ah, maya, <laughs> nagbaba na ng salwal. <laughs> Labas na yung, yung tapot. Labas na yung tapot.